Hello guys! May lettuce ako nga itanom. Bilin ka kang ginkaon. Ibutang ko dyan sa pot nga ginatawag self-watering. Try ko kung pwede mabuhi ang amo nga lettuce. Ay ti kanugon man, nga ubuson ko lang ka timo nga may bilin pa nga ugat niya daw maaros-aros pa o kung buhay na buhay ang ugat. Try natin itanom sa ginatawag nga potting mix nga ginkopya ko kay Mister Bustamante. Sa diin niya may vermicast ako dyan. Iti kanugon man bala kang vermicast niya kanya gina nga ginbakal. So, try lang. Pakita ko lang kaninyo kung nabuhi dya. Amo dyang style kang ginatawag nga self-watering. Balan mo lang ang punta kang surudlan niyang Coke o kung soft drinks, bisan ano lang dyan. Kag dason sa idalom na ginutod rian mo. Yes, sa idalom na ang ginat ginaturuan ka tubig. Ti later kung mabuta ra dyan, amo ra ang ma, ma water mismo kang anang nga tanom dyan sa ibabaw kang pot niya diyan. Thank you for watching. Kabay lang nga mabuhi dya kag maka tugro kang bunga. Ay ang bunga na kadya saban amo dyang akan himuon nga binhi.
Ay pa nga matubo kadya, hay man, wala na ko itubra nga iba magluwas ka nga akan nga mag-vlog-vlog lang. So, dugangan natin na nga vermicast dyan sa babaw-babaw. Okay, para nga kung mag-vlog, mag-ano kita, manaog-naog dyan sa dalam. Oh. Ganon. Ganito lang yan, no? Okay. Then, another one. Lagay muna natin ng vermicast. Okay, ayan. Ayan siya. Bago natin ilagay ang isa nito. At saka ganon. Ayan. Magiging malusog to mamaya. <laughs> Mamaya. Kaagad. Agad-agad. Uh, diba? Tingnan natin. What will happen to this plant after few weeks or few years <laughs> or few days. Uh, the verse, ganon. This is what we had to do with this. Okay, ayan na. Ayan na naman siya, oh. Oh, diba? Ganon. Ganon lang siya, ganon. Huwag kang matumba dyan, ha. Huwag kang matumba-tumba. Ayun, ayun, eh. Ba't ka lumayo sa akin? Huwag kang lumayo. Ayan, ayan. Then, another.
Ganon. Ganon lang yun. Marami naman tayong vermicast. Meron akong kina, kina-cultured na ano dyan, na lalago dyan, no, sa balde. So, balang araw, marami na siyang vermicast dyan. Then, gawin ko yan. Ang gagawa ko ng mga taniman ko doon. Marami kasing mga cokes. Ang mga cokes na <laughs> nandoon. Cokes talaga. Cokes talaga. Maraming cokes doon na bakante sa basurahan namin. So, yan lang. Ganituhin lang. Tingnan natin kung lalaki siya. Ah, diba? Ganon. Ganon siya. Ay, saan na yun? Hindi mo nakita. Ayan, oh. Ay, sus, ah. Ara. Ara siya, oh, ara. Na. Ganon siya, ganon. Lagay tayo dyan ng water. Water, water. So, this is another mga, mga soil natin, potting soil natin to, potting, para paglagay natin ng kamatis natin. Mayroon akong kamatis doon na binilad pa ang kanyang buto. Tapos kung kainin kanina yung buto niya, ibinilad ko. So yun, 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 yun. Sana yung tubig natin. Lagyan natin to ng konting tubig. Ayan. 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 Mabasa-basa na siya. O, diba? Okay. Ganon lang. Dito lang natin yan ilagay sa ano, sa maharon nga lugar. Wag lang sa mainit-initan. Hay bag-o lang natin nga ginobra. Okay, ganon lang siya. And that is already finished sa paglagay natin. Huwag kang matumba. Maglagay tayo dyan dito ng... Okay. Dito natin yan ilagay. Ano yun? Plastic daw, plastic. Plastic. Ayaw man nila ng Cokes. Ayaw nila ng Cokes niyan. So, dito lang yan ilagay natin para wag siyang matumbalalay. Okay. Ganon siya, oh. Ayan, oh. Oh, diba? That's it.
Oh, here's na. Second day. Kahapon ko lang dya gintanum. Amo run dya itsura na gihapon. Pero at least daw buhi-buhi pa man siya, no? Di man siguro mapatay, ah. Nantawa, baskug pa man ana nga mga kadahon-dahonan. Okay, bunyagan ta liwan. Bunyagan ta liwan.
Nabunyagan ko man dya kaina kang aga. Siyempre ah, kinanglan. Ang lettuce pwede man bala dya mabuhi sa ginatawag nga tubig, di bala? Tubig. Tubig. Ah, ang tubig nagapanaog sa dalom. Sa pira ka adlaw mabu mabuta ra. Bisan hindi ka rin mabunyag kung dyan ra nang anang uh, roots. Kung dyan ra anang roots, siyempre di ka rin magbunyag. Self-supporting, self-service, self-watering <laughs> ginatawag. That's all.